Heto po ang mga naunang 10 isisigaw natin ngayon na si Lodi Joselito Badong, Lodi Anisa Dico, Lodi Rick Arden Ancalada, Lodi Edris, Lodi Jesus Del Monte, Lodi Palcuca, Lodi Raymart Rodriguez, Lodi JSDDM TV, Lodi Marvin John Aragon, Lodi Alderco Cadiong, Lodi Paeng Vlogs, at Kupal Arthur M. Limsom. Maraming salamat po sa inyong lahat, at kung bago ka pa lang dito baka naman.
Ika-251 Kabanata sa pagpapatuloy. Mahigit isang taon na ang lumipas mula nang matapos ang digmaan laban sa Heavenly Martial Sect. Si Song Wumuon ay naging pinuno ng Justice Coalition, at ang Justice Coalition, na winasak noon ng Heavenly Martial Sect, ay unti-unting binabalik ang dati nitong kaluwalhatian. Makikita ang Justice Coalition main office na sinasabi ni Song Wumuon na anong ibig mong sabihin dyan. Dagdag pa ng ating bida mula sa kanilang pagpupulong na hindi ba't winakasan natin ang digmaan sa pamamagitan ng kasunduang di pagsalakay sa Heavenly Demonic Cult. Na sinabi sa kanya ni Great Siomon Family na si Siomon Jiang na bagamat na itatag na ang kasunduan. Ang kalaban natin ay ang Heavenly Demonic Cult. Sa tingin mo ba'y mapipigil natin ang kanilang mga ambisyon gamit lang ang isang kasunduan? Sinabi naman ng katabi nito na si Boyon Sek Seol Jo-in na tama iyon. Susubukan nilang sakupin ang gitnang kapatagan sa tuwing magkakaroon sila ng pagkakataon. Seryosong sinabi sa kanila ng ating bida na wala pang ang isang taon mula nang matapos ang digmaan laban sa Heavenly Martial Sect at muling naibalik ang kapayapaan. At ngayon, isa na namang panibagong digmaan. Na muling sinabi sa kanya ni Siomon Jiang na yan nga ang dahilan ng aming paninindigan. Para mapangalagaan ang kapayapaan sa mundo ng mandirigma, kailangang harapin ang Heavenly Demonic Cult. Halos mabasag na ng ating bida ang basong hawak niya na sinabi pa niya sa kanyang sarili na ang dalawang ito ay ginagamit ang alitan sa loob ng dakilang angkan ng Siomon bilang dahilan upang lusubin ang makalangit na demonyong sekta, habang tinatakpan ang sarili nilang layunin na kontrolin ang koalisyon ng katarungan. Nangangalit ang mga ngipin ng ating bida na nakatingin sa mga ito, sinabi niya na kaya ang gusto mong mangyari ay ako mismo ang tumutok ng espada ko sa nakababatang kapatid kong babae sa sekta. Na muli na namang sinabi nito sa kanya na bilang pinuno ng mga ortodoksong sekta, dapat mong mas unahin ang tungkulin kaysa sa pansariling ugnayan. Makikita ang mata ng ating bida na may galit na mga tingin.
Sumabat sa kanilang usapan si Baek Hae-ryong na sinabi, habang sobrang naiinis ang ating bida na paumanhin sa pagputol ng usapan, pero sila ang mga bayani ng tagumpay sa digmaan laban sa Heavenly Martial Sect. Dagdag pa nito sa kanila na ang dakilang pamilya Seomon ay naging magulo kamakailan dahil sa insidente kung saan ginamit mo ang dahas laban sa sarili mong mga kapatid para makamit ang posisyon ng pinuno. Kaya't bakit ka pa nagsasalita tungkol sa katuwiran? At kung gagamitin natin ang puwersa para supilin sila, paano pa tayo magiging iba sa mga puwersa ng kasamaan? Nakakunot ang noo ni Seomon Jang na nakatingin kay Baek Hae-ryong. Natahimik lang na napatingin naman si Seol Jo-in kay Seomon Jang. Makikita ang labas ng Justice Coalition Main Office na sinabi ni Baek Hae-ryong na dahil medyo humaba na ang pagpupulong, maigi sigurong tapusin na natin ngayon. Oo, gawin na natin yan. Na makikita ang muka ng dalawa na dismayado na sinabi ng mga ito na oo, naiintindihan namin. Makikita ang silid. Sinabi ng ating bida kay Baek Hae-ryong na ano sa tingin mo? Tumugon ito na dahil sa ugnayan sa Heavenly Demonic Cult, siguradong maraming hindi pa nareresolbang damdamin. Na sinabing muli sa kanya ng ating bida na para sa akin, sobra na yon para lang sa ganyang dahilan. Seryosong sinabi sa kanya ni Baek Hae-ryong na mukhang binabantayan ka ng mga nakatatanda. Gayunpaman, sa ganong pananaw, ginagamit nila ang Heavenly Demonic Cult bilang dahilan. Napaseryoso ng tingin ang ating bida na sinabi niya na gayunpaman, ang magsimula ng digmaan ay isang kabaliwan. Itinikom niya ang kanyang kamao ng mahigpit na sinabi pa niya na hanggat ako ang namumuno, hindi na muling magkakaroon ng digmaan. Dagdag pa niya habang itinaas ng bahagya ang ulo na kung tama ang daang pinili ko, tiwala akong kakampi ko ang lahat. Nakangiting nakatingin sa kanya si Baek Hae-ryong, sinasabi niya sa kanyang isip na lumaki ka ng may dignidad, Wumuon. At pagkatapos naisip niya si Palm Emperor na sinabi pa niya na napahawak sa pisngi ang palad ng ngunit, nasaan si Great Uncle. Bakit niya binabaliwala ang ganitong kahalagang pagpupulong? Na naiisip pa nito ang sasabihin sa kanya ni Palm Emperor na paumanhin, pero abala ako. Kailangan ko nang umalis. Nahihiyang napasabi naman ang ating bida na kaya ka ba niya pinadala ng maaga dahil alam niyang mangyayari ito. Na naiisip pa nilang dalawa ang gagawin niya kung nakadating si Palm Emperor habang sinasabi na mga asal hayop na walang modo. Na nahihiyang napahawak ng dalawang palad sa muka si Baek Hae-ryong na napahinga ng malalim, sinasabi na kung siya yon. Siguradong gumamit na siya ng mga pamatay na galaw laban sa kanila. Makikita ang labas ng Justice Coalition, sinabi na dumalo si Baek Hae-ryong sa pagpupulong ng mga matatanda bilang kinatawan ng Palm Emperor, na naging isa ng nakatatanda sa Justice Coalition. Hindi malinaw kung si Jiang Huang ang nagpadala kay Baek Hae-ryong dahil sa kanyang husay sa politika o baka dahil naiinip lang siya sa nakakainip na pagpupulong, ngunit ang mahusay na pagpiling iyon ay lubos na nakatulong kay Song Woo-moon. Sumapit na ang gabi na makikita ang mga kislap ng enerhiya sa Justice Coalition Martial Training Ground.
Ito pala ay si Song Woo-moon na nasa kanyang gitna ng isang pagsasanay. At isang elder ang dumating na sinabi sa kanya na kahit nasa rurok ka na ng sining ng pakikipaglaban, hindi mo pa rin pinapabayaan ang iyong pagsasanay, ano? Napalingon ang ating bida na sinabi niya na dumating ka. Jin Wan Myung. Siya ang dating pinuno ng Kunlun Sect, at matapos ang digmaan laban sa Heavenly Martial Sect, siya ang naging punong nakatatanda ng Justice Coalition. Siya rin ang nagrekomenda kay Song Woo-moon bilang pinuno ng Justice Coalition. Sinabi pa sa kanya ni Jin Wan Myung na narinig kong may pinag-usapan kayo ng mga nakatatanda kaninang umaga. Tumugon ang ating bida na may inis sa muka pag naiisip niya ang nangyari kanina na oo, Grand Elder. Dagdag pa niya na tungkol ito sa Heavenly Demon Cult at sa Killer Sect. Nagalit si Jin Wan na napasabi na ano? Hindi ko ba sila binalaan na huwag na iyong banggitin ulit? Ako na mismo ang attend sa susunod na pagpupulong. Sinabi ng ating bida sa kanya habang ibinuka ang palad sa harapan na hindi na kailangan. Lubos kong naiintindihan ang mga opinyon nila. Umiling ng ulo sa Jin Wan na inilagay ang dalawang kamay sa baywang na sinabi niya na hindi. Hindi ba ako ang nangakong ako ang magdadala sa'yo, kahit sinabi mong ayaw mong pumunta? Naiinis na nagmamadalin umalis si Jin Wan habang sinasabi niya na responsibilidad ko to. Ako na mismo ang hahawak nito. Na seryosong nakatingin na nakasimangot sa kanya ang ating bida. Pagkatapos ng laban sa Heavenly Martial God, bumalik si Song Woo-moon sa Iron Sword Bike Family at doon siya nanatili. Dumating sina Jin Wan Myung at ang mga matatanda ng Justice Coalition upang hilingin kay Song Woo-moon na maging pinuno ng Justice Coalition. At sa gitna ng taos puso nilang paghikayat, nag-iisip ng mabuti si Song Woo-moon. Biglang nilapitan siya ng kanyang lolo na sinabi sa kanya na anong iniisip mo sa ganitong oras at hindi ka pa natutulog. Napalingon ang ating bida sa kanya na napasabi na ikaw pala yan, lolo. Seryosong tumingin siya sa ibaba habang sinasabi na sa totoo lang. Ang mga nakatatanda ng koalisyon ng katarungan ang humiling na akuin ko ang tungkulin bilang pinuno. Napahawak sa baba ang kanyang lolo na nakangiting sinabi na pinuno ng koalisyon ng katarungan, hindi biro ang desisyong ginawa ng matatanda. Naramdaman ko na may kakaiba nang dumating ang mga kinatawan nila, pero hindi ko inasahan na ikaw ang pipiliin nilang maging pinuno. Napabuka ng mga kamay ang ating bida habang sinasabi niya na hindi ko hinahangad ang posisyon bilang pinuno. Mas nais kong sundan ang yapak mo sa paglalakbay sa Jianghu, magsanay ng martial arts, at makasama ang aking pamilya. Nakangiti na sinabi ng kanyang lolo sa kanya na Wumuon. Tumugon ang ating bida habang nakayuko na bakit po lolo. Hinawakan siya sa balikat na sinabi ng kanyang lolo na masyado kang mabait.
Mahihirapan kang mamuhay ng buhay tulad ng sa akin. Dagdag pa ng kanyang lolo sa kanya habang nakangiti na sa nakita kong pagkilos mo noong digmaan laban sa Heavenly Martial Sect, pakiramdam ko mas bagay sa iyo ang posisyon ng pinuno. Natumugon ang ating bida sa kanya na noon, sinusubukan ko lang protektahan ang mga tao. Dagdag pa niya na ang mga mahal kong dapat kong protektahan, kahit kapalit pa ang aking buhay. Na sinabi naman ng kanyang lolo na itinaas ang isang daliri na alam ko ang hangarin mong magprotekta, kaya naniniwala akong kakayanin mo ito. Napatingin ang ating bida sa kanyang lolo at sinabi na talaga bang naniniwala ka ron. Tiningnan siya ng seryoso nito at sinabi na siyempre. Hindi ba't buong oras kitang pinagmamasdan? Dagdag pa niya na kung ikaw yan, kahit isugal ko pa ang pangalan ko bilang Palm Emperor Baek Sang-un, kaya kitang pagkatiwalaan. Na napalaki ng mata ang ating bida sa kanyang narinig mula sa kanyang lolo. At pagkatapos nakangiting sinabi niya habang nakatingin dito na salamat, lolo. Ang tiwala mo ang nagbibigay sa akin ng lakas. Makikita ang gusaling ito na tumugon ang kanyang lolo na hindi mo na kailangang mag-alala. Ako ang bahala rito. Tumugon ang ating bida na oho. Balik sa kasalikuyan, ibinaon ng malakas ang espada sa sahig. Seryosong pinagmamasdan ito ng ating bida, sinsabi sa kanyang isip na hindi mangyayari ang gusto nila. Hindi ko hahayaang may magsakripisyo pa para sa digmaan. Pagkatapos ay huminga siya ng malalim. Na tumingin sa langit habang sinasabi pa niya sa isip na lolo. Matagal na tayong di nagkita, kumusta ka na? At lumipat ang eksena sa kakahuyang ito. Isang kamay ang itinaas sa hangin na may nakabalot na enerhiya. Na isang tao ang nakatayo, napapalibutan ng malakas na kulay ube at itim na enerhiya na nagmumula sa kanya at umakyat pa itaas. Na may mga tunog ng sagitsit na nagpapahiwatig ng pagbuga ng enerhiya. Na tumama sa mga ito na tinamaan sa iba't ibang bahagi ng kanilang katawan. Pagkatapos humupa ang labanan, makikita ang natitirang mga kislap ng enerhiya na lumulutang sa hangin. Isang lalaki ang nakadapa sa lupa, duguan ang kanyang mukha at damit, tila nahihirapan. Na sinabi sa lalaking nakaitim sa kanyang harapan na sino kang hayop ka. Dagdag pa nito sa kanya na nakangiwi ang muka na huwag mong sabihin sa akin na ikaw ay taga Heavenly Martial Sect. Tumawa lang ang lalaking nakaitim habang tumirik ang mata nito na napaungol sa sakit. Bumulwak ang dugo nito na sinabi pa sa kanya ng lalaking nakaitim na may suot ng maskara na ang tagapangalaga ng koalisyon ng katarungan ay wala namang espesyal. Ibinalik na nito ang espada sa kaluban na makikita ang tato nito sa kamay na ahas. Sinabi pa nito na hindi kami gaya ng Heavenly Martial Sect. Sinabi pa nito habang makikita sa likod ang mga kasamahan nitong nakatalukbong na kami ang mga Grim Reapers na yuyurak sa lahat sa mundong ito at lalapatan ito ng dugo. Makikita ang muka nitong nakamaskara na sinabi pa na ngayon, panahon na para sa pangangaso. Maghanda ka na, Song Wumuon. At dito na po nagtatapos ang ika-251 kabanata.
Ika-252 Kabanata sa pagpapatuloy. Makikita ang kakahuyang ito sa Mountain Path, labas ng Beijing. Mula dito naglalakad si Palm Emperor na sinasabi sa kwento na dahil sa kanyang paulit-ulit na panaginip at magulong isipan, muling nagsimulang magpagala-gala ang Palm Emperor matapos lisanin ang Iron Sword Bike Family. Gayunpaman, sa halip na mapawi, lalo lamang lumakas ang kanyang pagkabalisa. Nakasimangot ang mukha niya na napabulong sa sarili na hindi talaga maalis sa isipan ko ang mga iniisip ko. Biglang isang malakas na puwersa ang sumabog na may sumisigaw na tigil. Sinabi pa ng mga ito kay Palm Emperor na ako ang pinuno ng kuta sa bundok ng Black Blood. Si Goak. Kung gusto mong makadaan dito, kailangan mong magbayad ng buwis. Hindi pinansin ni Palm Emperor ang mga ito na nilampasan niya lang at sinabi na saka nalang bayaran yan. Na mabilis na napatingin ang mga ito sa kanya. At pagkatapos lumiwanag ang mga mata nito na may galit sa muka. Tumalon sa hangin ang mga bandido na tatagain siya ng mga sandata ng mga ito habang sinisigaw na ang kapal ng mukha mong baliwalain kami. Patayin siya. Biglang ang dalawang sumugod sa kanya ay napatilapon sa gilid ng tamaan ng malakas na enerhiya mula sa kabilang gilid. Na napatingin naman si Palm Emperor na may pagtataka. Ito pala ay si Blade Emperor na lumabas mula sa damuhan na sinisigaw ng mga walang hiya. Anong karapatan niyong hadlangan ang landas ko? Gayong kayo'y mga hamak na tulisan lamang. Nagulat na napatingin si Palm Emperor nang marinig niya ang boses nito. Na napatingin si Blade Emperor na napangiwi ng muka nang makita niya si Palm Emperor. At pagkatapos sinigaw niya dito na anong ginagawa mo rito, hayop ka. Naiinis na tumugon si Palm Emperor sa kanya na ikaw naman, bakit ka nandito? Tumawa ang leader ng bandido habang patuloy sa titigan ang dalawa na may inis sa muka na sinasabi pa na kahanga-hanga. Nandito ka siguro para hulihin ako. Ang dakilang si Goak. Patuloy sa titigan ng dalawa na tumitindi ang init sa paligid. Na sinabi pa ni Palm Emperor na batay sa kaguluhang ginagawa ng mga tulisan, tila hindi mo ginagampanan ng maayos ang iyong tungkulin. Na tumugon naman ito na nasa gitna ako ng isang lihim na investigasyon. Paano mo maiintindihan ang isang investigasyon? Habang papaalis malakas na tumawa si Palm Emperor na sinasabi na isang siga na ang alam lang ay manakit ng tao nang walang pakialam sa magiging resulta, tapos ngayoy nasa undercover mission daw. Kahit askal na dumaan tatawa. At pagkatapos tumahol pa siyang pangasar. Tumalon sa hangin si Blade Emperor na tatagain si Palm Emperor na sinisigaw pa na ikaw na hayop ka, Baek Sangun.
Mabilis namang hinarang ito ni Palm Emperor gamit lamang ang kanyang dalawang kamay. Sa lakas ng kanilang puwersa pareho silang napatalsik. Habang umuurong si Palm Emperor tumatawang sinabi niya sa nakikita ko, hirap na hirap ka na. Mukhang matanda ka na talaga. Tumugon ito sa kanya na muli na namang hinampas ang kanyang espada na ikaw ang higit na mas matanda kaysa sa akin. Dagdag pa niya na tikman mo ito. Habang matindi ang paglalaban ng dalawa sa ere, tahimik na pinapanood ng mga bandido sila. Pinagpapawisan naman ang mga ito habang napagtatanto nila na sila ay malalakas. Na napasabi ang isa sa gilid na boss. Hindi ba natin dapat samantalahin ang pagkakataong ito para tumakas? Mula sa malayo mapapakinggan ang kanilang paglalaban at na ang mga usok sa paligid ay umaakyat sa hangin. At pagkatapos malapit ng maggabi. Pagkatapos ng paglalaban ng dalawa uminom sila sa ibabaw ng malaking bato habang nakaluhod sa gilid ang mga bandido. Tumingin sa espada si Palm Emperor at sinabi niya na marami na itong natamong sugat. Tumingin din si Blade Emperor sa kanyang espada at sinabi na sa dami ng laban, ganon talaga. Sinabi pa ni Palm Emperor habang makikita ang bitak sa espada na oo nga. Ang tagal na rin ng panahon. Nakangiting nakatingin si Blade Emperor kay Palm Emperor. Na sinabi nito na ngayon na siguro ang tamang oras para kami tumabi. Habang tumutungga ng alak si Palm Emperor sinabi niya na tumabi. Magkaiba lang tayo ng tatahakin. Tumawa si Blade Emperor na sinabi na walang nabago sa'yo kahit kaunti. At pagkatapos ibinaba na ni Palm Emperor ang tinungga niyang bote. At umalis siya habang sinasabi na salamat sa inumin. Aalis na ako. Nagulat na sinabi ni Blade Emperor na agad-agad. Malayo na ang nilakad ni Palm Emperor habang nakalagay ang kamay sa likod. Pinagmamasdan siya ni Blade Emperor habang sinasabi sa isip na pati ang kilos niya na parang walang iniintindi, hindi pa rin nagbago. Sumapit na ang gabi. Makikita ang libingan ni Wick Spear Demon Jeong Hong. Dinalaw ito ni Palm Emperor na sinabi na rookie. Naging maayos ba ang lagay mo habang wala ako? Dagdag pa niya na huwag kang mag-alala sa anak mo, maayos ang kalagayan niya. Sinabi pa niya na ngayon ko lang naisip. Sa dami ng taong nakasalamuha ko sa mundo ng martial arts, nakakatuwang isipin na ikaw na pinaka hindi ko talaga kasundo noon. Ang siyang namuhay ng halos kapareho sa akin. At ayon sa kwento na si Palm Emperor at si Jeong Hong. Ang dalawang taong ito ay nakipagsabayan sa mundo gamit lamang ang kanilang mga kamao, namuhay ng mas pabaya at mapanganib kaysa kanino man sa marahas na mundo ng martial arts. Nakatingin siya sa libingan, sinabi pa ni Palm Emperor na wala akong pinagsisisihan sa landas na pinili ko.
Pero mukhang dumating na ang panahon para humanap ng bagong landas. Dagdag pa niya na makikita ang lapida na anong landas ang pipiliin mo. Makikita ang mabangin na bundok na sinabi pa niya na sigurado akong tatahakin mo ang landas na hinahangad mo ng may matibay na paninindigan. Kahit pa ito'y mahirap at mapanganib, ni hindi mo iisiping umurong. Nakangiti siyang nakayuko na sinabi pa na kilala ko na ang katigasan ng ulo mong yan. Itinaas niya ang kanyang kamay. Na sinabi niya sa isip habang nakatingin sa langit na gayunpaman, naniniwala akong hindi pa nagtatapos ang aking landas. Dagdag pa niya habang makikita ang langit na labis na magulo ang mga iniisip ko ngayon. Biglang isang tao ang dumating. Napalingon naman sa kanya si Palm Emperor. Mabilis na sumuntok ito sa kanyang palad. Na sinabi ng ating bida na ang pinuno ng koalisyon, si Song Wumuon, ay bumabati kay Ginoong Palm Emperor. Tumawa si Palm Emperor na sinabi niya na mukhang naging sobrang makaluma ka na dahil sa impluensya ng Justice Coalition. Natahimik lang na nakapikit ang ating bida. Na sinabi sa kanya ni Palm Emperor na sa itsura pa lang, mukhang hindi ka dumating dito bilang apo ko, kaya kung may sasabihin ka, sabihin mo na. Nakatayo silang dalawa habang sinasabi ng ating bida sa kanyang lolo ang gusto niyang sabihin na hindi na ito idinitalye. At pagkatapos napahawak sa baba ang kanyang lolo na nakatingin sa kanya, sinabi na kaya gusto mong ipaabot ko na kailangan ng Justice Coalition ang pakikipagtulungan. Natumugon ang ating bida na oho. Ngumiti si Palm Emperor na sinabi pa niya na talagang naging isang pinuno ka na. Isa ba itong pakiusap o isang utos? Nakasuntok pa din ang kamao niya sa palad na tumugon ang ating bida na isa itong pakiusap. Sinabi sa kanya ni Palm Emperor na ako, si Palm Emperor, na karaniwang hindi nagpapadala sa mga politikal na pakiusap, ay gagawa ng eksepsyon sa pagkakataong ito. Na seryosong sinabi naman ng ating bida na ito ang una at huli kong pakiusap. Napangiti sa kanya si Palm Emperor. At pagkatapos masayang sinabi niya na ako mismo ang magiging piyesa mo. Kaya, anong lugar ba ang nasa isip mo? Na sinabi ng ating bida sa kanya na, ang lugar na yon ay ang Shaolin. At dito na po nagtatapos ang ika-252 kabanata.